Wow. Mm.
Gani?
<laughs> Oo, nagwait pa man ko. <laughs>
Hari Sinamot lang.
Manang to? Okay na na.
Magandang araw sa inyong lahat. Sana nasa maayos na kalagayan lang kayo dyan. Unang araw ko nga pala nung bumisita ako sa kanila ni ate dito sa Ajuy, Iloilo. At tuwing umaga, ito yung makikita mo, mga bundok at saka mga palayan. Napakaganda lang talaga ng tanawin nila dito. At eto namang anak niya ay maaga din gumising at pangiti-ngiti pa. Habang nakatingin-tingin ako dyan sa paligid ng bahay nila ay nakita ko yung kabugaw kung tawagin sa amin. At ayan, sinungkit na po yan ni ate kasi ang sabi niya matamis daw. Abay ako naman na mahilig sa prutas ay itinry na din.
Yan, meron tayo nito, tatlong piraso. Babalatan natin. Try natin to kung ano, matamis ba. Kabugaw. Mm. Hi! Ay! Ay, matamis pala.
So ayan, pagkatapos namin dyan kumain ng kabugaw at nakapag-almusal na rin, maya-maya pa iniyaya ko si ate na pupunta kami sa bayan nila. Tinanong niya ako kung ano daw gagawin doon. Sabi ko basta pupunta lang tayo doon, mamasyal lang tayo. Ang hindi niya alam na i-groceries ko pala siya. Ayaw niya pa sana at sinabihan ko na lang na minsan lang kami dumayo dito tapos ayaw mo patanggapin ang ibibigay ko. Buti na lang at pumayag naman. At ayan, pinakuha ko na siya ng mga kakailanganin nila at mga pagkain ng mga anak niya. Hindi nga pala namin kasama yung asawa niya dahil mayroong trabaho at yung dalawa niyang anak dahil mayroong mga paso. Mukhang nahihirapan nga siya dahil karga-karga niya yung anak niya na maliit kaya hinawakan muna ni Lester. So alam niyo ba na sobrang paghihirap din yung naranasan ni ate bago niya nakuha ang pangarap niya na maging teacher, at hanggang ngayon pa rin naman kasi kakapasa niya pa lang sa board exam at maraming proseso pa ang pagdadaanan niya bago siya makaturo sa public school. At sa ngayon, yun yung pinaprocess niya para makapagturo na siya. Gaya nga ng sinabi ko sa unang video na siya talaga yung pinaka-close kong ate kasi yung iba naming kapatid na babae ay nag-asawa na rin. Anim kasi kami na magkakapatid sa ama namin na namatay. Tapos nakapag-asawa ulit si mama at yung mga half-brother at half-sister namin ay sina Riza, Idsel, Sheila, Izel at saka si Angel. Bali eleven kaming lahat. So ayan, balik tayo dito. Nakapagbayad na nga pala ako sa counter at palabas na kami ng supermart. At dumaan muna kami sa Jollibee para mag-take out ng foods. Hindi naman kami pwede tumagal dito o dito kami kakain kasi yung mga anak ni ate nasa school pa at hindi pa nakakain ng kanilang tanghalian. Kaya nag-take out na lang kami ng pagkain at dumaan muna sa school ng mga anak niya bago umuwi ng bahay nila. Pagdating namin sa school ay doon kami dumiretso na parang kinakainan nila at niready ko na yung pagkain na tinake out namin sa Jollibee at laking tuwa naman ng mga pamangkin ko. Deep Side talaga ay masaya rin ako. Kung dati ay sina mama at saka yung mga kapatid ko napakain ko sa fast foods, ngayon yung mga pamangkin ko naman. Na dati ay pangarap ko lang din na makakain ng pagkain sa fast foods. Although na hindi naman tayo totally naging successful sa buhay, pero kahit papaano ay may unti-unti tayong natutupad. Grabe, sobrang nagpapasalamat po talaga ako sa inyo sa tiwala nyo na makakayanan ko to lahat. At ayan, tapos na nga pala kumain yung mga pamangkin ko at bago sila papasok sa kanilang mga room ay isa-isa na silang nagpapa-thank you. Mga bata pa lang pero sobrang na-appreciate na talaga nila yung mga binibigay sa kanila. Kahit man lang sa pagpunta ko ay sobrang saya na po talaga nila. Pagkatapos kumain ng mga bata ay umuwi naman kami kaagad. At nung bandang hapon na ay bumili na naman kami ng bangos para gawin naming sinigang. At yun yung uulamin namin para sa hapunan. O siya, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat po ulit sa panonood. Pa-share at pa-follow na rin po. At kung nandito ka pa rin sa part ng video na ito, paki-comment naman sa baba kung taga saan kayo para malaman din namin kung saan na ba nakakaabot ang aming mga videos. Salamat po. Mag-ingat po kayo palagi at God bless po.